Yan, kita nyo? Sumasabit na siya dyan. Yan. O since nandyan naman kayo, itong bahay ko, balak kong gawing mansion. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi uli sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. No? Ngayon na natin bubutasan yung ano, yung ating lock ng ating gate, ano. Alam niyo mga kainags, ano, talagang gusto ko magpasalamat sa inyo dahil nako, kung hindi dahil sa mga comment nyo, sa mga advices nyo, nako eh, hindi ko madidiscover yung dapat kong madiscover. Kasi ang balak ko dito mga kainags, pasensya na kayo, medyo nasisilaw ako sa araw, ano. <laughs> Mamaya magsuot ako ng sunglasses. So kasi mga kainags, ano, ang balak ko kasi talaga dito sa ating, yan, no, dito, bubuta, kasi ano, itong kung napapansin nyo mga kainags, ano, itong ating drill ay maliit kung ikukumpara natin dito, no. Diyan, no, dito. So, ang balak ko kasi sana, magdadalawa ako ng butas. Sayon, alis ka nga dyan, Sayon. Sandali, alis ka dyan. So, maliit kasi ito mga kainags, ano, maliit yan. Itong drill natin, maliit kaysa doon. So, ang balak ko kasi, magdadalawang... Halika nga rito, halika nga rito, halika nga rito. Halika nga rito. Pasukin ko muna itong aso natin mga kainags, ano. Makulit. <laughs> Mas makulit pa sa akin. Tsaka nakakainis. <laughs> Halika rito. Halika rito. Yan. Doon muna sa loob para hindi tayo maistorbo sa pagbablog natin mga kainags, ano. Pampatagal ng oras si Sayon eh. Bihira. So ito yung sinasabi ko sa inyo, no. Yan, no. Ito kasi mga kainags, itong ating ito, yan, no, yung bakal na yan. Eh masyadong malaki, ano, kung ikukumpara natin dito sa drill natin. Yan. So ang balak ko kasi sana, kung hindi ko nabasa yung mga comment nyo, magbubutas ako ng isa, dalawa, siguro mga tatlo para kumasya to, no. Yan. Pero dahil may nabasa akong comment mga kainags, ano, sabi doon eh, bakit hindi ka na lang magbutas, isang butas lang, tapos lagyan mo rin ng bolt, yung angle bolt, yung ginawa natin dito sa poste natin, ano, yung ginawa natin dyan, no? Yan, parang ganito. Magbutas ako ng isang ganito, tapos eh lagyan ko ng bolt, tapos parang itali ko na lang, ano. Lagyan ko ng parang ganito, parang brace, ganito mga kainags, oh. Ganito, ganyan. So parang hindi na nakabaon to. Parang nakausli yung bubutasin natin dito. Maglalagay tayo ng isang bolt, tapos parang itatali ko na lang yung ito sa bolt na nakaganon. So matibay din yun mga kainags, ano? Matibay din. Ang importante naman dito ay meron lang pumipigil dito, no? Tapos bukod doon, lalagyan ko na rin ng kalang. Kalang itong gulong, no? Lalagyan ko na rin ng kalang yung doon sa dulo, yung gulong na yan.
Lalagyan natin ng alambre to, yan, oh. Lalagyan natin alambre rito. Yan. Tapos meron din ako nabasang comment mga kainags, ano? Buti na naalala ko. Buti na ipaalala nyo sa akin. Meron kasi tayo dito mga kainags. Ito kasing pintuan natin. Ito kasing pintuan natin. Hindi ko na may punta rito, no? Kasi sumasabit doon. Sumasabit dito. Masyado na mataas yung semento. Kaya ang nangyayari sa gate natin, puro papunta doon. So tanggalin ko muna itong mga sinampay ko para makita nyo mga kainags. Papakita ko sa inyo sandali lang ha. Siguro lipat. Dito ko na lang lilipat. Maano ang araw rito eh. Ay, pasensya na kayo sa mga basahan ha. Mga basahan ko yan mga kainags. <laughs> Yan, dito ko na lang lalagay para hindi tayo sagabal doon. Yan, mainit naman dito eh. Yan, ayos. Lipat ko na rin yung mga damit dito para wala na tayong problema ron sa ano. Kasi baka maalikabukan din yun eh. Eh, kakalaba lang natin tapos maalikabukan pag nagbutas tayo, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano. Tinanggal natin yung ano. Yan, so ito kasing pintuan na to, kung napapansin nyo, hindi na siya napupunta rito. Sumasabit na siya doon, no? Sumasabit na siya. Yan, kita nyo. Sumasabit na siya dyan. So, ang pabukas na lang ng pintuan na to, laging ano, laging pag ano, no? Yan. Pag ano na lang. So, ang balak ko kasi dito mga kainags, ano, ang balak kong gawin dito ay luluwagan ko ulit ito. Tsaka yung nasa baba, iaangat ko. Kasi para hindi sumayad to mga kainags, ano, para hindi sumayad dyan. Bali yan, aangat ng konti yan para may pasok natin doon, may tulak natin doon sa loob. Yan. Yan, gagawin din natin yun mga kainags, ano. Tama yun, para dito pumapasok yung ano, pintuan, ano, pag ano, no. Pag ganyan, no. Pag ganon, di ba? Pag ganon. So para pwede rin, may dalawang option, pwedeng palabas, pwede ring paloob. O, di ba? So maraming maraming salamat sa comment nyo mga kainags. Thank you very much talaga. So umpisa na natin yung pagbubutas. Tigilan na muna natin yung pagdadaldal. <laughs> Yan kasi meron din nag-comment na ano, no, mas marami pa yung daldal mo kaysa ginagawa mo. <laughs> Tara, umpisa na natin. So tapos nga pala mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala dun sa ano, sa nag-comment at nag-suggest kasi dati nung nagbubutas tayo ng ating nung poste natin, ang gamit ko sa ating drill ay ganito. Nakaganon ako pag nagdi-drill. Kaya pala parang hirap ako. Dapat daw pala itong handle na to dapat nakaganon. Nakaganon siya, hindi dito. Para nga naman may puwersa at saka ano, komportable gamitin. So gagawin ko muna, ililipat ko muna to dito. Tataas kong ganon. So maraming maraming salamat ulit, ano.
Tapos naluluwagan. Tingnan natin. Yan. Yun, no? Dapat pala ganyan mga kainags. Yan. Ganyan. Oh, diba? Kaya pala parang hirap na hirap ako nung time na gumagamit tayo doon. Although hindi naman sobrang hirap na hirap, no? Pero hindi ka lang masyadong komportable. Pero ngayon, dahil sa advice nyo, saka sa tip nyo, maraming maraming salamat. Yan, oh, ganyan, no? Mas madali pala, tsaka mas may puwersa, di ba? So tara. Grabe. Ang tigas. Sobrang tigas. Kailangan siguro ano, basahin ko muna yung semento mga kainags, ano. Tsaka yung drill bit natin umiinit. Nagpalit ako ng ano mga kainags, no, earplug. Ito magandang klase ito kaysa dun sa isa. Yan, so ito na yung butas natin mga kainags, ano. Medyo malalim-lalim na yan. Yan, tapos ako napapansin nyo, meron akong <laughs> screwdriver dito, no, kasi nagkakalasan yung mga ano mga kainags, ano yung mga tornilyo nito, yan, no. Yan. Yan, tsaka to. Yan, nagkakalasan niya kaya kailangan kong higpitan sa sobrang tigas nitong ating binubutasan, ano. Yan, no. So ito na yung lalim niya mga kainags, ano. Kita niyo yung lalim niya. Pakita ko sa inyo yung lalim, ano. Oh. Yan, hanggang dito. Hanggang dito sa dulo ng tip ng kuko ko. Mahaba-haba na, no? Pero habaan pa natin ng konti para sigurado, siguro mga ganyan pa. Konti na lang. Ha, grabe. Isang butas pa lang yung binubutas natin <laughs> para nagtrabaho na ako ng 8 oras. <laughs> Pero okay lang yan. Importante matatag tong ginagawa natin, ano. Hindi man matatag pero mapipigilan, di ba? Kahit papaano. Ha. So mga kainags, ano, nabutasan na natin hanggang doon sa dulo. Ayan, oh, papakita ko sa inyo, ha. Kita nyo lumulusot na, ano? Oh, yan. So okay na. Butasan na natin, pero hindi natin isasagad doon yung bolt sa dulong-dulo. Siguro sa mga 1/4 bago doon sa dulong-dulo. Pagod ako doon, ha. Pinagpawisan ako. Para ako naglaro ng basketball ng ano, ha, tawag doon, 12-12. Grabe. Whew.
Ah. <laughs> Pinawisan yung bunbunan ko mga kainags, ano. Pasensya na kayo, baka nasilaw kayo lalo ha. <laughs> Ang corny. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, pagod lang ako. <laughs> Grabe. Pagod ako. Ay nako, tapos din. Yan. Dito natin lagyan. Yan. Oh, di ba? Oh. Higpitan lang natin ng ganyan mga kainags. Mamaya ko na puputulin yung mga sobra-sobra na yan. Para isang putulan na lang. So pagkatapos nito, yung baba naman. Oh, di ba hindi na umuuga-uga ano? Oh, okay na. Yan. Higpitan lang natin 'to mga kainags, ano. Yun. Lagyan natin doon sa dulo, sa baba. Yan, para walang madisgrasya. Ganon din tong isa. Putulin din natin to. Yan. Yan, so tapos ito mga kainags, ano, magnet to eh, no. Di ba may mga pinutol tayong alambre? Ito kukunin natin kasi mas mahirap ano eh, mas mahirap yung dadamputin mo isa-isa. Yuyuko ka pa. Unlike nito, gaganyanin mo lang mga kainags, so papakita ko sa inyo. Yan, no. Gaganyanin mo lang, didikit na yan, no. Oh, di ba? Oh. Yan mga kainags, tingnan nyo. Oh, di ba? Didikit na lahat yan. Mas madali kasi minsan pag kinakamay mo, minsan eh hindi mo pa mahawakan. Oh, di ba? Unlike nito, oh, ayan oh. Oh, di ba? <sighs> Yun. Sandali lang, no? Siguro wala pang 20 seconds. Yan, tapos dito natin ilalagay syempre. Yan. Oh, di ba? Ba't ba pahigpit ako nagpahigpit? Kaya nga natin luluwagan to eh. <laughs> Para matanggal natin. Ba't ko ba hinihigpitan? Pambihira. <laughs> Kaya pala sabi ko parang nahihirapan ako. <laughs> Kaya marami nagsasabi sa akin, daldal ako ng daldal kaysa sa gawa eh, no? <laughs> Yun. Kita nyo? Gumalaw na mga kainags, ano? Iangat lang natin yan. Yan. Itong sa baba na lang mga kainags ang ating luluwagan. Yun, medyo hirap lang tayo ng konti, ano? Ayun. Ganun talaga. Pag walang tiyaga, walang nilagang saging. Yan. <laughs> Corny talaga. Ayos. Tanggalin ko lang ito mga kainags, ano? Patay. Bumaba na. Paano kaya makapasok nito? Yun. Nako, angat. Yun, angat natin. Yan, so natanggal na doon mga kainags, ano. Ito na lang, angat na lang natin to. Pero tanggalin muna natin to. Itong pintuan, itong gate. Tanggalin muna natin. Yan. Tanggalin muna natin mga kainags para maiangat natin ng maayos. Yan. Alright. Si Sayon, nasa loob naman ng bahay. O, di ba? Tanggalin muna natin.
Sumasabit na kasi ito dito, itong brace sumasabit kasi dito sa gilid. Kaya kailangan kong puwersahin. Ayan o. So ganun din yung gagawin natin dito sa baba, ano. Yan. Yan. Tansya-tansya lang muna. Nako. Sa halip na pahigpit, paluwag naman ngayon. <laughs> Ano ba yan? Pwede. Nagbago yung isip ko mga kainags, ano? Bababaan ko lang ng konti siguro dito. Konting-konti lang. Yung mga half inch siguro dito. Tsaka doon din. Kasi parang hindi ako komportable pagka ganyan eh. Babaan lang natin ng konti. Konti pa. Konti pa. Yan. Okay na yan. Yan oh, medyo okay mga kainags, ano. Yan. Okay. Okay na to. Higpitan natin. Itong isa, okay na rin. Higpitan na rin natin. Tapos na. Ayos mga kainags. Ayos na ayos. Diba? <laughs> Nakakatawa, no? Tapos mga kainags, ano kung napapansin nyo? Alam nyo, marami kayong naitutulong sa akin eh. Mga payo nyo, mga advices nyo, mga tips nyo mga kainags, ano, especially mga talagang magagaling magkarpentero. Mga kainags, balak kong baguhin tong bahay ko. Total, nandiyan naman kayo, matutulungan nyo naman ako. Mura lang kasi ang mga ano rito, yung mga materyales, ano. Mahal talaga dito yung labor. Yan. Kasi gusto kong gawing mansion tong bahay ko mga kainags, ano. Nandiyan naman kayo, tulungan nyo ako, no? Ha? Ha? <laughs> So, pwede yun mga kainags, ano? Mura lang naman yung mga materialis dito eh. Yung labor lang talagang sobrang mahal. So, since nandyan naman kayo, itong bahay ko, balak kong gawing mansion, di ba? So, bibigyan nyo ako ng tips ha, yung mga comment nyo mga kainags ha. <laughs> Papalabasin ko lang muna yung aso ko. Ang bihira. Halika na, labas ka na. Labas na, labas na, labas na. Yan. <laughs> Ay, hira. Oops, ito tong kailangan natin mga kainags. Ba, dalawang piraso na lang oh. Dalawa na lang ano. 723. Yan, ito ang sukat nito ay dapat 5'8". Tama, oh. 5'8". Itong kailangan natin mga kainags ano. Tama ito nga. Yan. Hindi na ako nagpalit ng damit mga kainags ano. Tsaka hindi na rin ako naglinis ng katawan. Diretso na kaagad tayo rito. Hindi naman nila alam eh. Tsaka ganoon naman talaga dito usually ano. Pagkagaling mo sa trabaho, punta agad sa hardware pagka may kulang. Hindi na kailangan maglinis pa ng katawan. So mamaya na lang tayo maglilinis ng katawan pagka natapos na yung project natin. Saan ba? Yung sinasabi ko ano. Saan ba ako nagpark? Mukhang naligaw ako ah. Ayun, yun. Madaling makita kasi ano eh. Ganda no? <laughs> Hop. Mainit kasi ang panahon ngayon mga kainags ano, kaya madalas tayo makakita rito ng mga lalaki na nakahubad ng pangtaas. Tapos meron ka rin mapapansin minsan dito mga nakatupis na babae, nagro-roller skate, nagsa-sunbathing, especially pagka ganitong malapit nang matapos ang summer mga kainags ano. Umpisa na natin butasin to mga kainags ano. Ayun yung aso natin ano. <laughs> Sarap ng upo niya no? Kasi bagong gupit yung ano, yung damo no. Wow, kita niyo naman mga kainags, ang ganda tingnan ano. So hinanda ko na yung mga gamit natin para maipasok ko na to dito mga kainags ano. Pasok natin ganon. Yan, pupukpukin natin. Pero sabi nila, lagyan daw muna natin ng neto para kung sakaling pupukpukin natin, hindi masisira or madadamage yung thread. Pupukpukin na natin mga kainags ano.
Yan, konti pa. Ayos. Ano, ha? Ano? Lagyan muna natin ito. Yan. Yan, higpitan na natin, ano. Yan. So nararamdaman ko nang umaakyat yung ano at sumisikip yung ilalim. Ah. Yan. Tapos saka natin iganyan mga kainags, ano. Yan. Ito lang yung naisip kong paraan sa ngayon mga kainags, ano. Pero baka meron kayong ibang naiisip. Eh, ito po yung naisip ko sa ngayon. Tapos eh, baka lagyan ko na lang ng alambre kung sakali. Yan oh. O, di ba? Yan. Importante lang naman eh, wag gumalaw ngayong ano na to, no? Ngayong pagkakataon na to. O, di ba? Ayos mga kainags, oh. Ayos. So yan mga kainags, ano. Tibay siya, oh. Ayos, oh. Oh. Tibay. Ayos, tibay mga kainags. Oh, di ba? Kahit pa paano eh, importante lang naman, wag lang gumalaw talaga to. Ito, wag gumalaw. So tapos lalagyan ko na lang ng kalang dito sa gulong mga kainags, ano. Diyan sa gulong, pati dito. Ayan, oh. Oh. Di ba mga kainags, matibay, ano? Yan. So okay na. Tapos yung project natin. Yan. So nilagyan ko na ng kalang mga kainags, ano. Ayan, oh. So napapansin nyo, oh, medyo tough na siya, no. So tinutulak ko kasi papunta roon. Tingnan nyo kung mga kainags, oh. Oh. Di ba? No? Oh. So kung sakaling lumakas ang hangin papunta doon, mapiprevent na kahit papaano. Hindi katulad dati na wala. May potential na bumangga doon sa sasakyan ng ating mahal na bunsong prinsesa. Ayan, kita nyo naman mga kainags, ano. Ayan. Kahit papaano, makakatulong pa rin yan. Ayos. Ay, salamat. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama. Aray ko. Thank you very much. Hanggang sa muli.